Hi mga ka-farmers, ngayon po ay ako'y mag-aabono ng aking apalyahan. Ang abono mga ka-farmers ay nagsisilbing pataba sa anumang halaman upang maging malusog ang katawan nito at ang mga bunga. At iyan po mga ka-farmers, tigi-tigisa po silang dakot ang bawat isa. At iyan mga ka-farmers, sana po ay umulan at nang tumalab po agad ang aking abono. Mga kababoy, mga ka-farmers, sana, sana po ay suportahan ninyo ako at i-follow dito sa aking TikTok at YouTube channel. Pati na rin po dito sa aking Facebook Reels. Salamat mga kababoy, mga ka-farmers in advance. See you on the next vlog. Bye-bye!